There was a time, maalala ko, yung mami ko at daddy ko nag-donate ng 10 hectares of land para sa simbahan.
Nung dinunit niya noon ni Sir at saka ni Ma'am Caridad, na ang nabigyan si Hill Cornell.
Okay.
Ngayon, nabinta ata kay Dulce Perez. Di na yan, kay pasira na nga, gusto sana nila i-repair.
Eh dapat mo galawin yung simbahan at purok.
Ay ayaw niya ipagalaw. Interesado siya sa lupa na daw, tayuan daw ng residential niya.
Kung nakikinig ka, Dulce Perez, let's go to court. Nakakainit ng ulo. Okay. Actually, good news nga ito at andito na ngayon si Miss Dulce Perez. Napakabait niya po. Siya kusang pumunta rito at siya po'y magpapaliwanag at merong good news dun sa kanya ipapaliwanag.
Yes po, sir.
Ma'am Dulce Perez, Madam, magandang magandang hapon po at salamat po sa pagpunta.
Po. Yun pong lupa na maliit lang, 8,775 square meters.
10 hectares po yun, di ba?
Pero yung binili ko po ay 8,775 square meters lang.
Ah, so parang chinap-chop ni Hill Cornell. Out of the 10 hectares na benta lang sa inyo ay worth 8,000
8,775 square meters.
square meters.
Out of that, eh, nandoon ho yung simbahan.
Na kung saan doon yung simbahan. Okay.
Noon hong nag-usap kami ni Mr. Virgo, sinabi niya sa akin na huwag mong papaalisin yung chapel.
Okay.
Eh ako naman being ano, yung close to the church, eh oo, sabi ko, pabor sa akin yun na nandun ang simbahan.
Okay, good. Okay.
Yung benepisyo niya sa akin, hindi lang ngayon sa buhay ko, pati sa kabilang buhay, may benepisyo sa akin yan.
Correct, correct. Originally, donate yung kay Hill Cornell, tapos Hill Cornell binenta kay Federico Virgo. So binili niyo po yung lupa niyo, yung parte ninyo kay Virgo, kay Mr. Virgo.
Opo.
Na-donate na po ng parents ko yun.
Oo.
Kung sino ba yung nakabili pa ng mga ibang parte ng lupa kasi yung pala 8,000 na bili niyo, eh 10 hectares yun.
Oo. Oh, so iba ho yung ano,
So very obvious dito ngayon na chinap-chap siguro nitong si ano.
si Coronel.
Kanina nag-usap tayo off-air, so sabi niyo hindi niyo po gagalawin yung church at ako naman po nangako na ako sa mami ko, tuwan-tuwa naman po si Mami Karing, palalaking ko yung church.
Natutuwa din po ako.
At konkreto na po ito, hindi na yung parang bahay kubo na
<laughs> Oh, nakakatakot nga po. Ano, nung huli nga po ako nagpunta doon, kahit nga ako hindi ako makakapasok doon, nakakatakot. Baka anytime may bumagsak na ahas o kaya <laughs> mamaya bumagsak yung bubong.
ano, okay.
Hindi ho talaga siya.
Baka kunting hangin lang, lumipad.
Oo, ganon.
Hindi, ma'am, pupunta ako doon, nagkausap na kami ni Jocelyn. Si Jocelyn kasi religious din siya. Sabi niya, sige, why not? Patayo natin, kuha tayo ng magaling na architecture, doon na rin mismo sa Palawan, i-architect yan, magaling na engineer, papatayo tayo yung konkretong simbahan, yung pataas. Ilang square meters po ibibigay niyo para sa simbahan?
Kahit kasi nga ho napakaliit naman nung ano, kung yung 800.
Sa bagay, 8,000, medyo maliit na yan, hindi 10 hectares eh.
<laughs> Maliit. Oo.
So, ilan po ang
Pero sabi ko, yung ano, yung kung kanina nag-usap tayo, sabi ko siguro, hindi na naman siguro Masyadong sikip yung simbahan kung sa 500 square meters ay ano.
Okay na po yon. 500 square meters, okay na po yon.
Kaya oo. Oo. Tapos, oo.
Marami-rami na rin po pwede magsimba doon.
Tapos, para ho hindi na merong ganitong gulo in the future, ido-donate ko na ho yun na ano sa kung sino ho yung juridical entity na pwedeng tumanggap. Kasi ho, noon ko pa ho sinasabi na gusto kong i-donate ko na lang.
Eh doon na po sa dapat sa simbahan, kung sino po yung,
Ang ano ho doon, ang nakakasakop ho doon sa ano sa Bacungan is the Apostolic Vicariate of Puerto Princesa.
eh doon nyo na lang i-donate. Pati yung construct ng simbahan, doon ka na natin pareho i-donate.
Mm. Mm.
Yung sa iyo po yung lupa, sa akin naman po yung church.
Oo.
Malaking bagay po yan, yung ginawa nyo. Pag uwi ko, mamaya pupunta ko yung mami ko. Matutuwa po yun. Naiyak sa tuwa nung nabalita ko na
Hindi ho talagang pareho kami na <laughs> siya po kasi nakikita ko po yung magulang ko sa ginawa niya.
gagawin ko ng aksyon. Magulang niyo po, reliyosa rin.
Kaya yung, oo, yung tatay ko po ay mga pare ang nagpaaral. <laughs>
Ayun pala, mabuti naman.
Kaya malapit po kami sa simbahan. Pero sana po mabigyan ako ng pagkakataon na linawin yung mga maling sinabi nila. Kasi yun hong sinabi nila na ako daw is may-ari ng Nestle. Hindi po totoo yun. <laughs> Kasi kung ako po yung may-ari ng Nestle, hindi po ako bibili ng 8,775 square meters lang.
Okay. Tama nga naman.
Ayaw ko daw ipagamit ng property dahil tatayuan ko ng residential house. Ganito lang po. Pag ganyan po ba ang kapitbahay niyo, gusto niyo bang tumira doon?
Mm-hmm.
Hinahabol ko ang simbahan dahil magtatayo ako ng housing. Ako po mismo ang pumunta sa pare at sinabi ko yung kondisyon nung simbahan at ako'y concerned sa safety ng mga churchgoers at saka sa kanya. Narinig ko na gustong ipa-repair.
Opo.
Ang sabi ko sa kanya, wala naman po akong reklamo doon sa pagpaparepair. Okay lang po yon. Kaya lang, humihingi ako ng waiver na magre-release sa akin from liability and responsibility kung sakaling may mangyaring aksidente doon sa construction site. Yun lang no naman ho ang hinihingi ko eh.
Okay. So, waiver manggagaling po sa amin yon kasi kami magpapakonstruct.
Kung kayo na ho yung magpapaalis, sa inyo na ho manggagaling. Kasi noon ho sila yung may gusto yung ano.
Ako na pong bahala. Siyempre, ako magpapakonstruct. Kargo ko po yung mga construction worker.
Oo. Opo.
At doon po sa mga tao na dumadaan-daan, eh, siguraduhin ko na walang disgrasya mangyari.
Oo. Yung, ganun po. Opo. Kasi po, noon po eh sila eh hindi ko naman po alam kung anong paano nila ina-assess yung mga supplier. Hindi ko alam kung may mga safety measures in place.
Hello po, sir. Magandang hapon po.
Ma'am, okay na yung simbahan. Pupunta ako dyan, palalakihin ko yung simbahan, pagagandahin ko, bagong-bago yan. At itong si Ma'am Dulce Perez, Idodonate niya yon. Hindi na po kung kani-kanino. This time, idodonate niya sa simbahan na mismo. Anong pangalan po nung ano? Yung
Apostolic Vicariate of Puerto Princesa.
yon, doon niya po idodonate para forever na po. Yun na yun. Wala na pwede magbenta yon. At mapupunta na sa simbahan.
Yes po, sir. Salamat po, sir, ng marami. Thank you. Thank you, Lord.
Ayun. Oh, Ma'am Jocelyn, pasalamat na rin kayo kay Ma'am Dulce.
Yes. Ma'am, taos puso po kami nagpapasalamat sa iyo na pinagkaloob mo sa amin yung simbahan at pasensya na po sa nasabi po namin, ma'am, kasi wala po kami talagang impormasyon sa iyo nung time na nandito ka. Kasi nga dapat may proper place din tayo sa pag-uusap pero hindi nung time na inimbitahan niyo ako, hindi po ako pumunta doon sa bahay ng caretaker niyo. Kaya pasensya na po talaga, ma'am. Salamat din po sa pakikipag-usap sa amin, ma'am. At magkaroon na po kami ng kaliwanagan po sa aming chapel, ma'am. Maraming salamat po. God bless.
Ma'am Jocelyn, yung papagawa natin simbahan, malaki ha. Ano, gusto niyo aircon?
Ay, praise the Lord po, sir. Maraming maraming salamat po.
O, di ba?
Tuwang-tuwa po kami.
Para pwede magpakasal doon, pwede magpabinyag. Hindi, siyempre, para sa buong community na yon. Kasal, binyag.
Yes po, sir. Pwede.
Di ba?
Sir, sino babayad ng kuryente?
Ay, siyempre ako.
<laughs> O, yan ha, nilinaw ko ha.
Siyempre ako po.
<laughs>
Hindi, para malinaw ako po yun. Magkano lang naman yung kuryente. Palagyan natin solar.
Okay.
O, di ba? Para, di nga kasi yung bahay ko, dati-rati ang binabayad ko, umabot kami ng mga 30,000, 50,000 pa. Ngayon, wala pang 300 pesos, 400 pesos. Kasi full solar, fully solar yung bubong eh. Anyway, papasolar natin, ma'am. Oh, di, ako nang bahala sa kuryente.
<laughs>
Kunan ko rin ng insurance. Ako nang bahala sa insurance din.
Salamat po, sir. Wala talaga kasing kuryente yung aming chapel. Salamat po talaga ng marami.
Ako na pong bahala. Siyempre, ma'am, pag pinagawa ko yung kompleto recados. Okay?
Ay, thank you po. Thank you, sir. Thank you.
Thank you. Mabuhay po kayo. So again, Ma'am Dulce, maraming maraming salamat po, ma'am. Very good news po ito para sa amin, para sa mga taga Palawan, sa mga taga Sitio Candis, Barangay Bacungan. Sobrang good news po. Mabuhay po kayo, ma'am. God bless po.
Salamat din po sa oras nyo.
Again, yung mami ko, matutuwa to pag ibalita ko naman sa kanya, baka maiyak na naman sa tuwa.
<laughs>
Sige, ma'am. Maraming maraming salamat sa muli. Mabuhay po kayo, ma'am. Magkita-kita ulit tayo dun sa Palawan siguro. Habang pinapakonstruct namin, pwede ko kayo manood, mag-observe para makita nyo kung sinusunod ba yung kung ano yung napag-usapan natin. Siyempre, magpirmahan po muna tayo.
Opo naman.
Okay, sige ma'am.
Wala naman. Wala naman.
Mabuhay po kayo, ma'am.